Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang kapatid ni missing sabongeros whistleblower Julie Patidongan arestado.
twenty million pesos na halaga ng ketamine nasabat sa Port of Clark.
three point four million pesos na halaga ng shabu sa Camarines Sur na samsam, high-value individual arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniulat ng Philippine National Police o P N P ang pagkakaaresto ng dalawang kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy na umano'y sangkot din sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nadakip sina Elakim at Jose Patidongan sa isang bansa sa Southeast Asia at naipabalik sa Pilipinas noong Hulyo twenty-two. Nahuli umano si Elakim na ginagamit ang A T M card ng isang missing sabongero habang nakita si Jose sa isang video na inieskorta ng isa pang nawawalang sabongero na nakaposas. Nasa kustodiya na ng P N P ang dalawa at nasampahan na ng kaso bilang bahagi ng legal strategy bago sila ikonsidera bilang state witness na itinuturing na missing links sa investigasyon.
Nasabat ng mga otoridad ang humigit kumulang twenty million pesos na halaga ng ketamine, isang kilalang party drug sa Port of Clark, Pampanga nitong Miyerkules. Ayon sa P D E A Region three, tinatayang limang kilo ng ketamine ang natuklasan na itinago sa loob ng roll ng data cable sa isang kargamentong mula Belgium matapos ang tip mula sa Banyagang Kaagapay. Dumating ang kargamento noong July twenty-four at sinuri ng P D E A Clark Interagency Drug Interdiction Task Group kasama ang Bureau of Customs, National Bureau of Investigation at P N P. Ang mga nakumpiskang droga ay isa sa ilalim sa forensic at confirmatory tests.
Arestado ang isang high-value drug suspect at nasamsam ang tinatayang three point four million pesos na halaga ng shabu sa buy-bust operation sa Pamplona, Camarines Sur nitong Huwebes. Ayon kay Brigadier General Nestor Babagay Junior, hepe ng Police Regional Office five, nasamsam ang five hundred grams ng hinihinalang shabu mula sa suspect na si Beng, twenty-eight anyos at residente ng Barangay seven seven five San Andres, Manila. Matagal nang minamanmanan ng Philippine Drug Enforcement Group o P D E G five si Beng dahil sa umano'y pagtutulak at pagbiyahe ng iligal na droga mula Metro Manila patungong Bicol. Ang kumpiskadong droga ay dinala sa P D E G para sa dokumentasyon at disposisyon. Ihahain ang kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.